Good morning, mga ka-DH. Good morning po. Shout out po sa lahat ng mga kapwa ko OFW. So, good morning po sa ating lahat at palagi po tayo mag-ingat at Merry Christmas in advance. So, ang aking alaga po na si Jacob na super, super talagang mabait yung bata na yan at mapagbigay. So, lahat po ng kanyang natanggap kahapon sa Christmas party nila, lahat po yung binigay sa akin. Ayan po ang binigay niya sa akin. Lahat po yan na natanggap niya, binigay po niya sa akin. Ayan, lahat ng mga binigay ng classmate niya, lahat binigay sa akin. This is, sabi niya, this is for Auntie Doris. So, eto rin po, ito talagang binigay din sa akin. Ang sabi niya, "Auntie Doris, this is yours." Oh, really? Yeah. Tapos hinagis niya sa akin, "Oh, that's yours." <laughs> Sabi niya. Actually, 4 years old pa lang po yon na talagang mabigay talaga yung bata na yan, as in. Kahit na pagka, ano, magsha-shopping, mamimili sila, pupunta na sila ng, ano, ng supermarket, bibili ng kung ano-ano, kukuha yan ng basket. This is, sasabi niya, "This is for Auntie Doris." Kukuha yun lahat ng mga chocolate, iba't ibang klaseng chocolate. So, everyday, hindi naman everyday, every pag ano nila, pupunta sila sa market, yun, sa mall, bibili yun talaga, kukuha yun talaga ng chocolate para sa akin. So, ganun ka-sweet or mapagbigay, mapagbigay talaga yung bata na yan. <clears throat> Eto nga, <clears throat> nagano nga ako, ha? Nagulat ako kasi nga malaki. Malaki siya. So, nagulat nga ako na i-ano niya sa akin, tinawag pa niya ako, "Auntie Doris, this is for you." <laughs> Hagis niya. Kasi nasa ano siya, sa sagdanan. Ay, galit nga rin ng mami niya kasi nga hinagis lang sa akin. <laughs> "This is for you." <laughs> Oh, so really? Yeah, so gano'n. So, ito, maano to, malaki. So, malaki siya. Kasi, tapos sinabi kasi nung ano, yung classmate kasi raw niya, marami daw ganito. Every time daw pupunta ng mall, naglalaro ng mga toys na yung, ano, yung, ano ba yun? Hinuhulugan. Eh, swerte daw yung bata na yon. Palagi raw nananalo, nakakakuha ng mga ganito, mga stuffed toys. Si Jacob din ang nagsabi sa akin. So, ayan. So, ito po yung mga bigay niya sa akin. So, ganun nga. At ito pa ang nakakatuwa. Kasi, Eh di pati yung ano niya, yung ginawang Christmas gift, ay Christmas card, Christmas gift, ano, greetings para, as in nag-drawing siya ng Christmas, ano, drawing siya, Christmas tree, tapos ang nakalagay, "To Mommy, Ida and Daddy." Tapos naman di, "Auntie Doris, this is for you." Ha, sabi gano'n. <laughs> Sabi ng, eh di nakita siya ng mami niya. "No, no, not yet, not yet." <laughs> Sabi gano'n. Eh, pipicturean daw muna niya kasi nga, pipicturean niya muna, papakita niya muna sa daddy niya. Kasi nga hindi pa nakikita ng daddy niya. Ibibigay na sa akin agad. <laughs> Minsan yun, nakakatuwa yun. Kasi minsan pagka nagagawa ng ano, ng mga, siyempre sa school, pag gagawin sila ng cards na thanks. Nagte-thank you sila. So, minsan nakaka-touch talaga kasi minsan binigyan ako ng cards. Ang nakasulat, "Thank you, Auntie Doris." So, nagtaka raw ang teacher kung sino yon. So, sabi niya, "Auntie, Auntie Doris," kung sa yeye, kumbaga sa kasambahay. So, kasi raw, magte-thank, ang ano kasi doon, mag-thank you sa lahat ng mga, yung mga tumutulong, yung masisipag, yung hard work. Eh, ako ang nilagay niya doon <laughs> sa ano, sa card. Ako ang inano niya sa card, hard work. Ayun ang inano niya. So, syempre, understood na ng ano yun, ng teacher nila na, ayun. Pero syempre, nakakatuwa, di ba, na yung batang yon ang maglalagay ng pangalan. Kasi raw, ang dami-dami ko raw ginagawa. Kaya, thank you raw. <laughs> Minsan sa pag naglilinis kami, pag naglilinis ako, di, na may mga video naman ako na talagang as in tumutulong talaga siya, tumutulong sa paglilinis. As in, kahapon, nag-general cleaning nga kami sa kwarto nila. So, as in, tulong talaga siya. I help you, I help you, I help you. <laughs> Ganon, ganon talaga yan. Ganon talaga siya, as in, na matulungin na bata. Tapos yun, masaya siya pagka kasama niya ako, pagka, lalo na pagka sinabi ng mami niya, "Auntie Doris will join with us outside." So, tuwang-tuwa yun, magtatakbo yan, "Yeah, yeah, Auntie Doris, yeah." <laughs> Kaya, so, nakaka-touch yung ganyan. Sa bagay, yung dalawa ko pang alaga, ganon din sila, pero hindi ganon ka, ano, kasi nga, itong si Jacob, kahit nung baby pa, talagang ano ko na siya talaga, yung inaalagaan ko, kinakarga ko na, binilalaro ko, ganon. Hindi katulad ng dalawa, kay na sa mga matanda, sa kina amo ko talaga sila nag-aano, si amo ko talaga nagbabantay, as in. Sa akin, pagkain lang, pagluluto lang, tapos nagpapakain, ganon. Pero hindi katulad ni nung isa, ito si Jacob, na Tumutulong din ako na, pero hindi naman talaga, hindi ako obligado. Pero kasi nga, iba si Jacob, ang masaya siya pagka nakakalaro ko, nagjo-join siya sa akin. As in, natutuwa rin naman yung mag-ama na masyadong close yung bata sa akin. Mabait talaga, as in, mabait. Mapagbigay. Hindi siya kuripot na bata. As in. At saka pagka minsan darating siya sa school, mag ano yan, hi, mag-hi yan, Auntie Doris, hello, ganun. Tapos yung bang, minsan palagi rin niya nagsasabi ng I love you. Mas ano pa nga siya sa akin, magsasabi ng I love you kaysa sa grandma niya. Minsan nandyan ang grandma niya, ako, pagka nakikita niya, I love you, Auntie Doris. Tapos di pagka bababa na si amo ko, mag-I love you rin siya sa apo niya. Hindi yun, nagkukusa na mag-I love you talaga, as in, ano na talaga sa akin, yung bang, hindi naman ako totally talaga nag-alaga sa kanya, pero yung mami niya talaga, as in, yun ang nag-aalaga talaga. Pero iba yung bonding namin dalawa ni Jacob. So, yun lang ang <laughs> aking video for today. So, yung good news, ang maging, yung sa pagiging ano namin dalawa, as in, parang, as in, close kami. Mabait kasi, mabait na bata. As in, makikita lang niya ako na may ginagawa, I help you, I help you, I help you. <laughs> Ganon yung alaga ko. I help you, I help you. As in, marunong din talaga siya maglinis. At saka hindi siya demanding na bata rin. Demanding din siya. Ay, hindi siya demanding. Kumbaga, kusa siyang, kunyari, may gagawin, may kukunin siya. No, no, no. Me, me. Gaganon niya. Hindi siya yung mag-uutos na ano. Kumbaga, talagang kukusa siya. Kusa siyang kumikilos. Yun sa paghuhugas, nakikita niyo ng mga video ko sa kanya na talagang tumutulong din siya talaga sa paghuhugas. Nandyan din yung mami niya, binibidyohan din siya. Kasi talagang kahit sa paghuhugas, sa bagay, parang exercise na rin nila. Pero may mga ganun talagang bata. Talagang nagtulong yan maghuhugas. Pero pinaano ko lang yung pinagkainan niya, syempre mababasagin. So, yung mga pinagkainan lang niya, yung ginamit niya, chopstick, ganun, yung cup niya, baso niya, ganyan. Kahit sa pagluluto rin, tumutulong din niya. Kunyari, magluluto ako ng pagkain niya, mag-aano yan siya. Ngayon, ngayong mga panahon, medyo busy na siya kasi sa school niya, everyday na siya pumapasok talaga. Tapos yung ano talagang ano niya, oras niya talaga hanggang umaga hanggang hapon na. Kumbaga ngayon, medyo kami lang nagbabanding lang pagka maaga-aga siyang umuwi.
Or minsan na walang ano, andito lang siya sa bahay niya, sa bahay, naglalaro kami. Yun, tuwang-tuwa yung basta't naglalaro kami. So, thank you so <laughs> much, everyone. So, dami ko ng kwento. So, nakakatuwa lang talaga as in. So, I'm so blessed sa kanilang magpamilya, sa kanila, kina amo ko. Okay lang kina amo naman eh. Siyempre, may pagka-Chinese nga, Chinese sila, pero okay lang din. Mas itong mga anak niya talaga yung lalaki si amo. Anak ni amo ko palis, nandito lang sa bahay. So, okay lang din naman. Sulit din naman kasi pagka may mga okasyon, yung mag-asawa sila, yung mga parents ni Jacob, nagbibigay din talaga, as in cash, ganyan. Mga medyo magandang mga bagay. Yung ba, mga may halaga. Nung dati binigyan nila ako ng ano, ng necklace. So, mamahalin din naman siya. May ano rin naman. Kumbaga, pero siyempre, yung mga magulang nila, amo, si amo ko mismo nagpirma sa akin. Medyo hindi ganun kagalante. Pero yung mga anak, as in, sulit na sulit talaga. So, thank you so much, everyone. Mga shout out po, <laughs> mga shout out po ulit sa mga kapwa ko OFW. Yan, yung may mga alaga. Alagaan niyo po mabuti yung mga inaalagaan. Alam ko, tayo mga Pinoy, Pinay, maalaga talaga sa mga alaga. Kumbaga, sa mga bata. Kaya medyo yung attachment nila, parang ang gaan-gaan. Kasi alam ko naman tayong mga Pilipino, maano tayo, kumbaga, kung paano mo alagaan ang anak mo, parang ganun na rin ang pag-aalaga mo sa alaga mo talaga. So, thank you so much, everyone. <laughs> Ayun, nangangawit ng kamay ko. So, thank you so much po sa inyong pag-watch. Don't forget, like and comments po. Kung ano pong maano nyo, comments naman po. Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye for now. Thank you so much. Ayan. Thank you so much. Bye-bye, everyone. Picture muna tayo. Ayun. Bye-bye.